Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang kung paano malalaman kapag ang babae ay malapit ng labasan. So, yan po ang kanyang katanungan. Pero bago ang lahat, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pag-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming maraming salamat po. So guys, magbibigay ako ng mga palatandaan na maaring magpahiwatig ng isang babae ay lalabasan na o malapit na, para makatulong sa lalaki na malaman kung kailan dapat huminto sa paggalaw. So, ibig sabihin, no, para alam nyo kung paano kayong hihinto na tapos na ba siya. So, yung number 1, ang palatandaan na babae ay malapit na o nilabasan na ba siya? Pagkipot ng vaginal muscles na tinatawag. Mararamdaman ng lalaki ang pagsikip ng mga kalamnan sa loob ng ari ng babae na pwedeng tumagal ng ilang segundo. So, ang ibig sabihin, kapag malapit na ang isang babaeng makatapos, sumisikip yung mga kalamnan niya doon sa loob ng kanyang vagina, no? Yung tinatawag na vaginal muscles. Sisikip yun, mararamdaman po yun ng isang lalaki kasi gaganon-ganon siya eh. Dahil yung babae talagang, ano na siya eh, yung tensyon na talaga, na malapit ng, ano siya, makarating na talaga sa paruroonan niya. <laughs> O bubulusok na, no? Para papunta na sa rurok ng tagumpay. So yan po, maramdaman nyo po yan. Kaya kung ang babae ay naramdaman nyo na parang nag-iiba na, obserbaran nyo po yung inyong sandata ay ginaganon niya. Yeah, parang hinihigop ng ano, yung muscles ng babae doon sa loob ng kanyang bulaklak. Maramdaman nyo yon. Kaya pag peke ang isang babae, pag hindi tunay na siya ay nilabasan, hindi nyo po yun maramdaman. Dahil ibig sabihin, kunyari lang yon. So kapag ang isang babae ay makatapos talaga siya, sisikip po yun, yung mga muscles doon. At ang inyong sandata ay parang niyang hinihigop, pinipisil ba? <laughs> No? So, yan po yung number 1, pagkipot ng vaginal muscles. At ang number 2 naman, mabilis na paghinga o malalim. Ang babae ay maaaring magpakita ng mas mabilis na paghinga na lalo na kapag papalapit na siya sa rurok ng tagumpay. So, ayun na nga, pagbilis ng kanyang paghinga o malalim, no? Ibig sabihin, malapit na siya. Yan po yung number 2. At ang number 3 naman, malakas na ungol.
Marami ang nagiging mas maingay kapag umabot na sa orgasm, tulad ng malalim na pag-ungol o biglaang sigaw, no? Ito naman siguro guys, depende na lang ito sa lugar kung saan nyo ginagawa, no? Pero kung halimbawa namang marami kayo sa isang bahay, tapos andyan lang sa tabi, may mga kasamahan lang dyan sa kabilang kwarto, ay medyo naman siguro hindi mapasigaw yung babae, no? Siguro naman ma-minimize niya yung boses <laughs> niya kasi maririnig doon. Pero kung kayong dalawa lang, halimbawa nasa hotel kayo, magsigawan na kayo doon. <laughs> So, yan po guys, no, na kapag ang isang babae ay malapit nang makarating sa rurok ng tagumpay, ang kanyang ungol ay lumalakas, no, na bigla pang mapasigaw. Yun na nga, ngunit hindi ito palaging nangyayari. Depende sa lugar. So, yan po yung number 3, malakas na ungol. At number 4 naman, naninigas ang ilang bahagi ng katawan. Maaring maramdaman ang tensyon ng kanyang mga hita, balakang o likod. No? Yan po ang isang palatandaan na magbabago kagaya yung hita niya na naninigas, kumbaga kunyari. So, yan ang kanyang balakang, umaano kung ano na, mararamdaman po yan ng isang las. Doon sa mga nakaka-relate, yung mga <laughs> pero kung sa baguhan, yung wala pang karanasan, tapos nakita nyo ito, ito na yung mga tawag din ninyo, yung pag-anuhan nyo na, ganito pala yung ano, yung nakita ko doon sa vlog ni Ate Stella, na ganito pala ang mga palatandaan. So, doon sa mga wala pang karanasan ha, pero alam ko naman siguro may mga karanasan na kayong lahat. So, yan po yung number 4, naninigas ang ilang bahagi ng katawan o nanginginig. At ang number 5 naman, pagbago ng boses. Ano naman ito? Maaring magbago ang kanyang boses o maglabas siya ng mga tunog na nagpapahiwatig ng kasiyahan. So siguro ang boses ay parang yung malumay, no? Nag-iiba yung tinig niya ng boses na parang talagang ano na siya, parang high na high na, kumbaga, no? So yan, isa po rin yan, ayon lamang sa aking mga nasaliksik, no? Pero yung iba dito, natural, naranasan ko rin yon, no? Yung mga iba dito, eh, wag na nating pag-usapan yon. So, yan na po yung number 5. At ang number 6 naman, pag-agos ng katas, no? Katas, tamod. Minsan, pagkatapos labasan ang babae, kung ito ay nilabasan na, mapapansin na mas marami ang natural na pampadulas, lubrication, yung natural, yung galing doon sa babae, sa kanyang ari at umaagos yon kaunti. Umaagos lang kaunti, kaunti, no? So, nagkakaroon ng mas maraming lubrication, pampadulas. Sa natural, galing po sa kanya yon. Kaya, doon, isa po yan na Isang palatandaan, isang sign po yan sa babae na talagang nakaraos siya ay yung pagdami ng kanyang katas. Yan, tandaan nyo yan. Pagkatapos na pagkatapos ninyo, pag hinugot mo yung ano mo, yung sandata mo doon sa petsay ng babae, meron yan kaunting lalabas. Mararamdaman ng lalaki din yan, no? So, yan po ang number 6, pag-agos ng katas pagkatapos niyang makatapos. So, yung number 7 naman, mabilis na tibok ng puso. O, ano naman ito? Hindi po yung ano ha, <laughs> yung hindi po yung ano, pagtibok ng puso sa lalaki ha. Ibig sabihin, bumibilis yung tibok ng puso niya kapag malapit na. Ang babae kapag malapit ng labasan, bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Ayon yan sa mga pag-aaral, no? So, yan po ang pangpito natin. At ang pangwalo naman, namumula ang mukha. Kung may ilaw, kung hapon nyo ginagawa sa arawan, so makikita mo yung mukha ng babae ayon sa pag-aaral na mamumula siya kapag malapit na. O kaya nakatapos na, mamumula daw dahil sa dugo, no? Sa dugo. <laughs> Yan po yung number 8. At ang panglas naman natin, naging sensitibo na ang ari. Ito naman guys, pagkatapos na niya, no? Naging sensitibo ang ari ng babae pagkatapos mag-orgasmo. Ayaw ng babae munang ipahawak ang kanyang bulaklak ng ilang minuto. Pwedeng ipahawak ang ibang parte ng katawan para bigyan ng estimulasyon kung nais ipagpatuloy ang pangalawang round ng talik. So ang ibig sabihin, kapag ang isang babae ay nakatapos na, ayaw niya munang ilang minuto, ayaw niya munang ano, yung ipahawak yung kanyang pechay dahil sensitibo yan. Alam ko kahit siguro sa mga kalalakihan, di ba guys, pagkatapos na pagkatapos ninyong makatapos, siguro naman pag pisil-pisilin niyo, no, ayaw niyo rin. Kaya ang sa babae naman, okay lang na sa ibang, halimbawa, kayo naman ay hindi pa nakatapos, tapos gusto nyo ng second round yung babae. So, sa ibang lugar nyo lang, ano, halimbawa doon sa kanyang kabulubundukan, halik-halikan nyo siya. Doon po pwede po ninyong gawin yon hanggang sa magkaroon na naman siya ng pagnanasa sa second round. Wag lang doon muna sa ano, kapag nakita nyo na parang ang isang babae ay medyo na naaanuhan na naman, nalilibugan na naman ng isang babae, doon na, pwede nyo nang galaw. Ang ibig sabihin, nawawala na yung pagkasensitibo sa kanyang pechay doon sa ibaba. Kaya pwede nyo naman yung kainin yung ano niya, yung mani niya doon. So, yan po guys, no, na pagkatapos na pagkatapos, kahit ilang minuto lang ay huwag nyong galawin doon yung bulaklak niya. Pwede nyong galawin yung mga iba-ibang lugar, halikan nyo doon sa ano, sipsipin nyo yung ano niya, dalawang kabulubundukan niya hanggang sa magkaroon na naman siya ng pangalawang pagnanasa. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang aking vlog ngayon at sa doon sa nagtanong, maraming maraming salamat at ginawan ko na lang din ito ng video para na rin pangkalahatan. Maraming salamat sa iyong tanong at sana makita mo ito. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!